For today's video pala mga kabakyard ay magbebenta tayo ng ating sisiw ng muscovy duck para may pambili tayo ng feeds ng ating mga alagang hayop. So keep on watching mga kabakyard. So good morning sa atin mga kabakyard. Ngayon ay magbebenta tayo ng ating sisiw ng muscovy duck. Yan, hinihintay na lang natin yung buyer nito. Ito yung mga sisiw natin. Hindi kita, nasa loob na kasi sila. Ayan o. So, hinihintay natin yung buyer natin ngayon. Ito yung gamit kong pang service ko, pang meet up, yung aking e-bike. Sulit na sulit yung gamit ko dito mga kabakyard kasi mura lang yung charge nito sa kuryente, tapos nagagamit ko siya ng one week. So ayun, hintayin lang natin yung buyer natin ng sisiw natin. fourteen heads pala yung binenta ko mga kabakyard, yung rare color natin na sisiw ng muscovy duck. So binenta ko lang siya ng seven hundred, fourteen heads. Ano pa lang siya, five days old pa lang naman siya. So ayan. Dito yung meet up place namin. So ayan mga kabakyard, nakuha na yung sisiw natin. Di na natin na-videohan kasi nagmamadali si sir na kumuha. Yan. So pauwi na tayo ngayon. Pero dadaan muna tayo sa bilihan ng feeds kasi bibilhan natin ng feeds yung ating mga alagang hayop. Ngayon nandito tayo sa may bilihan ng pananim, bumili tayo. Tapos nakabili na rin tayo ng patuka ng ating alaga. Ito yung binili natin na mga halaman. Karating na tayo sa bahay at ito na yung ating mga alaga. Ito yung ating nabili sa pinagbentahan ng sisiw. Ayan. So may natira pang four hundred. seven hundred kasi yung napagbentahan natin. Tapos itong nagastos natin lahat, three hundred plus lang.
Nakabili na tayo ng patuka ng ating mga alaga. At ito na yung ating mga bibe. So ayan, magpapakain na tayo ng ating mga alaga. Nakabili na tayo ng kanilang patuka. Ayan. Gutom na gutom na sila. Yeah. Kakainin na natin yung ating mga muscovy. Oo, oo, oo. Saglit lang. Duck pellet yung pinapakain natin sa kanila. Tapos pakakawalan ko sila maghapon para makakain sila ng mga damo tsaka mga insekto sa labas. Ayan. Yung ating muscovy duck. Ayan, tubig nila. Ito na yung binili nating feeds na para sa ating muscovy. Ito yung feeds nila. Duck pellet. So, kahit may pagkain pa sila, binila na natin para pang stock. Tapos ito yung pagkain ng ating native na manok. Ito naman yung sa Bengala. Ito. Tsaka mais para sa Bengala. Ito yung sa manok natin. Tsaka sa ito. Pakainin muna natin yung ating isang Bengala na pilay. Ito yung pilay nating Bengala. Ito naman yung mga upgraded nating native na manok. Nangingitlog na sila at may naglilimlim na rin. Yan, yung ating trio.
Ayan sila. O, diba? Ang lalaki na ng lahi nito kasi crossbreed ng Rhode Island to eh. Tapos ito yung ating isang naglilimlim at yung isang nangingitlog. Ang itlogan na ginawa natin sa kanila is yung timba lang na sixteen liters. Para kahit umulan hindi mababasa. Kasi open yun dito nila oh. Pag umanggi. Nababasa sila dyan pag umanggi. Ang pagkain pala nila is yung chicken, chicken layer. Ayan. So ngayon, pakakainin naman natin yung ating mga Bengala. Ayan, nag-iingayan na sila dun. So ito yung mga Bengala natin. Mga breeder. Pero ibebenta ko rin to mga ka-backyard. Magtitira lang tayo dito ng ano natin. Ayan. Yung tubig nila, nilagyan ko ng Premoxil kasi galing silang biyahe kahapon. Para hindi sila ma-stress. Ayan. Tatapon yung kanilang tubig. Lilipat ko rin naman yan sila mga ka-backyard dun sa ano. Dun sa dyan sa kulungan natin ng native manok. Isasama natin sila dyan pag ano na. Pa-recover na sila.
Kasi galing silang biyahe kahapon. Binili ko lang kasi itong mga ka-backyard, itong ating bagong alagang Bengala. Kasi yung dati natin, binenta natin. Kasi nawala tayo dito ng ilang buwan, walang magbabantay. Kaya binenta na lang natin. Tapos ngayon, bumili ulit ako ng bago. Tapos ibebenta rin naman natin yung iba dito. Magtitira lang tayo dito ng pambreed natin. Yan, sobrang ingay nila mga ka-backyard. So, ayan lang yung mga alaga ko ngayon mga ka-backyard. Tapos yung ating mga pag-alaga lang muscovy duck. Kinukulong ko naman to paggabi. Kasi, syempre, baka mawala. Pag umaga, naka free range sila dito. Ayan o, apakaganda ng mga kulay ng ating mga alagang muscovy. Ay, malapit na mangitlog yun. Tapos ito yung isa nating barako. Pamalit natin yan doon sa matanda na nating barako. Ayun o. Yung color gray. Tapos ayan o. Ayan yung mga dumalaga natin. Ito yung dalawang inahin nating nangingitlog. So yung da-, mga dumalaga, malapit na din sila magsipag-itlog. Ang lakas kumain ng ating Bengala. So hanggang dito na lang ang ating video at salamat sa panonood mga ka-backyard. At walang, at salamat sa walang sawang suporta sa atin kahit na bihira tayo mag-upload. Yan. So sana patuloy pa rin kayo manood. At paki-like and subscribe na rin mga ka-backyard sa mga baguhan natin dyan. Para updated kayo sa mga susunod kong i-upload. So ayan. So this year pala mga ka-backyard, balak ko rin mag-alaga na ng native ulit na baboy. So abangan nyo yung ating update about dyan. So salamat ka-backyard.